So, ayan mga ka-angels, andito po ako sa Chinatown. Nag-i-stroll muna ako dito. At inihatid ko yung aking prensesa na at may balik competition po siya dito sa Chinatown. So, ayan mga ka-angels, samahan nyo lang ako mga ka-angels na maggagala-gala dito sa Chinatown. Ikot-ikot muna tayo at ako'y naghahanap ng kakainan muna at mamayang 1 o'clock pa mag-start. So, very late mga ka-angels. So, ayan mga ka-angels, ito po ang ating vlog for today. Gala-gala muna tayo dito sa Chinatown mga ka-angels. At samahan nyo lang ako mga ka-angels. Panibagong araw, panibagong vlog ang ating pagsasamahan ngayon mga ka-angels. So, tara mga ka-angels, samahan nyo ako. So, welcome to my YouTube channel for Lucky Angels Vlog. So, ayan mga ka-angels, balikan ko kayo. So, ito mga ka-angels, naglalakad-lakad. So, ayan mga ka-angels, andito po ako sa Chinatown, naglalakad-lakad, naghahanap ng kakainan. Magla-lunch muna ako mga ka-angels. So, ayan, samahan nyo lang ako mga ka-angels. Ito mga ka-angels, nakahanap na ako. Kakain muna ako kasi mga 1 pa. Ano kayang pagkain dito? So, ayan na yung aking order. Fish head porridge mga ka-angels. Ayan ang aking tanghalian. Ayan.
So, ayan mga ka-angels, kain tayo, tara kain tayo ng lugaw. Mainit mga ka-angels. Halika kayo, kain tayo mga ka-angels. So, lugaw na may ulo ng fish. Pag andito ka po sa ibang bansa, maa-adapt mo lahat. Ayan oh, lugaw na may ulo ng isda. Ayan po. So tara mga ka-angels, kain tayo. Mainit. Alam nyo ba ka-angels, ngayon lang ako nakakain ng lugaw na may ulo ng isda. Pwede pala yun. Maluto nga rin pag uwi sa Pilipinas ito. Nang maiba-iba naman. Ayun din po, oh, may frog na may lugaw. Palaka na may with lugaw. Meron din po sila. So ayan mga ka-angels, ubos ko na yung isang wataw na lugaw. Ayan. Masarap pala.
Masarap pala mga ka-angels ang lugaw ng fish head. Ayan, dami kong pinagputuhan mga ka-angels. So, ayan mga ka-angels, yari na ang tanghalian. Babalik na po ako sa chatter ba kung tawagin yun, doon sa may pinagdadausan ng competition ng bali ng aking prinsesa. Kaya lang hindi po ako makakuha ng video doon kasi bawal po. So, ayan po. Chinatown Complex. Libot-libot tayo dito mga ka-angels. Babalik na ako sa pinagdadausan ng bali competition ng alaga ko. Kaya lang talagang hindi po ako pwedeng kumuha ng video doon, bawal po. Parang gusto kong uminom ng cold drinks. Maghanap nga ako. So ayan mga ka-angels, samahan nyo ako. Lakad-lakad. Puro lakad po dito sa Singapore. Malapit malayo talagang lalakarin mo mga ka-angels. <clears throat> May mga naglalakad din. So samahan nyo lang ako mga ka-angels sa aking paglalakad. Lakad-lakad. Ganito naman dito sa Chinatown, oh. Mga display-display nila mga ka-angels. Tumingin nga ako dito sa mini mart ng cold drinks nila mga ka-angels. Ganyan naman. Wala na bang iba? Tingin-tingin nga tayo mga ka-angels. Pili-pili. Ito ngang coconut ang bibilhin ko. Just drink. How much this? 170. Mga ka-angels, oh. Coconut. Inumin na natin. Naliligaw naman na ako mga ka-angels. Di ko naman alam kung saan ako babalik. Dito ba? Ay, dito yata.
Umakyat nga yata ako dito kanina sa hagdan mga ka-angels. Ayan. Diyan ako pupunta mga ka-angels, oh, sa loob. Kaya nga lang hindi pwede ang mag-video. Ayan. Ayan mga nagpra-practice. So, andito ako mga ka-angels. Bawal naman mag-video. So papasok ako at papatayin ko ulit. Hindi po pwede kasi bawal. Mga ka-angels, ang gaganda ng mga bata. So, supposed to be doon po yung theater. Manunood ka. Kaya nga lang hindi pwede ang mag-video sa loob mga ka-angels habang nagpe-performance sila ng sumasayaw sila ng bale. Hindi po pwedeng mag-video sa loob mga ka-angels. So ayan mga ka-angels, hanggang dito na lang tong aking video. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, like, and share mga ka-angels. At salamat sa pagsama nyo sa akin mga ka-angels sa aking paglakad-lakad dito habang hinihintay ko ang prensesa ko sa kanyang bale performance kasi hindi naman po kasi pwedeng mag-video doon. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please like and please subscribe, like and share at pakipindot lang ang notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga upload videos mga ka-angels. So, maraming salamat sa pagsama niyo sa akin mga ka-angels at bye-bye. God bless us all.